Contradicts the values, and everything. So, i do you think? Medito, pa nindigan natin, gawin natin. It's also tiring. Simple, it's our third week straight. Hey, what's your plan this week? Pasaya. Pakasaya. Pakasaya? Isa lang? Eh. Yun pa na sa isip ko. Hmm. it's okay. No pressure din. Mamaya, uh, just a tip. From at your least kuya, next time, ngayon, hindi na ako magpadalos-dalos. na. Eh? pero, hmm. True. Isipin At ano ito ha, hindi to applicable dito lang habang nasa bahay. Mm Even even sa outside world. Outside. Yeah. Next time, at least ngayon, parang Saka, lesson learned na rin na uh, just natin, uh, Just a tip. That, from your kuyas, then True. O, ka pa matututunan. And at the same time, bago matulog, you pray for it. You ask for guidance. You can ask for signs. Kasi ano lang, i-process mo. Kung kinakailangan mo pang umiyak mamaya, just do it. Kung kailangan mong magalit for a while, just do it. So, pag kinakailangan, unahin yung sarili. Sarili ang pipiliin. Yeah, yan yung pinakatinuro sa kanya, Kuya. May pagkakataong pwede natin unahin yung iba. At meron din pagkakataong na dapat sarili Pero natin. Pero huwag kakalimutan ang sarili. Lalo na dito. May goal ka dito, di ba? Oo. Mm -hmm. Pag kinakailangan yung sarili muna, sarili muna. Mm -hmm. Kasi baka sila din ganun din ginagawa, di ba? And walang masama doon. Mm, Oo, walang masama. Talagang uh, ano, uh, no? uh, <coughs> hindi mo basa-basa may iintindihan yung isang sitwasyon hanggat hindi mo rin nararanasan. Wala uh, nga uh, rin talaga ng experience. Mm -hmm. At, who will come back? Basta, pag nagkaroon ka ng gano'ng chance, edi eh, prove again yourself na uh, naging better ka. Basta it's okay kung feel mo, hindi ka masaya, hindi ka malungkot. You just feel empty dahil narinig mo sinabi ni Kuya, we're automatically nominated. It's okay. Process mo yan bukas, Monday. Kung gusto mo ng me time, it's also okay. Kung gusto mong gumawa ng gawaing bahay, it's also okay. Huwag mo i-invalidate yung feelings mo. Pero malungkot talaga yan, sa totoo lang. Ang una kong naramdaman nun, lungkot din eh. Pero kasi hirap din tumukoy talaga kanina eh. Sa totoo lang, alam mo ba't mahirap? Siyempre, hindi naman tayo always magkakasama. So, oh, umiikot kasi yung circle. Sa lahat ng pagkakatao. Kaya diba? ang hirap mo tukuyin. Kuya. Ang hirap din kasi talaga. Kasi for sure, nagkakasundo naman tayo. Sino ang one and two. Pero three hanggang pababa, parang... Hindi naman... Na talaga? Hindi naman talaga natin alam. Oh. Sabi nga doon sa plasma, di ba? Kahit mga hindi, Times, kahit hindi, hindi nababuzzer. Ah, so, Kung hindi natin alam. Maybe may mga bagay na nasasabi tayo o nagagawa tayo at nakakalimutan natin violation na pala yun. Hindi lang tayo namabali. Yung mga ganun. Ang hirap din tukuyin. Na napagmasaya ka. Or sobra kang unconscious. Oo, oh, yun. Dahil minsan, di ba, may times naman na nakakalimutan natin na sa loob tayo, di ba? Or may times din. Hindi pagkagising. Oo. Oh. Pag may bumati ka kasi yung good morning, di mo hmm. pa na-on yung lapil mo, pero sinusot mo oh. pala na pag-good morning ka. Pero di ba, violation hmm. yun. Kunyari, kakatas mo maligo, hindi mo pa suot, hindi mm. kakausap sa'yo, waka pa sagot ka. Mm-hmm. Ngayon, hindi mo na na nagkaka-ano ka na pala, no. violation. I mean, it's okay. Okay, John, it's really okay. Kung kunyari, kaya hindi nag, ako... nag-aham ka, nag ka. Hindi ka na buzzer. Hindi ka na buzzer. Tingin mo, okay lang. Pero violation na pala. Ano, maraming... Kaya okay, nga, I'm yung really man. not in favor those who count. No, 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 no. Yeah. And iba yung hangin din. Kaya hindi ako in favor sa mga nagsasabi na Oo, yung nagbibilang. Kanyari, ay, 8 lang iba eh. No, hindi no, rin ako. No, hindi ka cameraman. Ano, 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 ano? Hindi, kasi di ba ang sabi naman doon, kahit hindi ka mabuzzer, basta nagka-violation ka. It's still a violation. Kaya sabi namin, sabi niya, hindi siya naniniwalang yun sa nagka-count na ng violation. Kaya sa akin, Six lang. five lang ako. Five, no. five lang ako kasi yun ang inabuzzer sa akin. Yun lang yung pangalang. Eh, what if yung iba hinahayaan lang na Di Na no, matuto ka. Oo. Ano oh. Okay Alam mo naman yung tama at mali. Oo, nag tayo dito. May isang sumali dito. Tapos may na-open na topic, na-buzzer siya. Na-buzzer na yung topic. Accounted tayo lahat doon. Nakikinig tayo. Hmm. Nakisali tayo sa conversation. So, personally, I don't believe those people who count their violations. Anong piling? Ayaw ko. Ano feeling yeah. Masama pa rin loob Ha? May pinagsasama ka ba na loob? No, lang. Ayaw ko lang mag ano. Ayaw ko lang muna makipag-usap kung hindi ako yung unang lalapit. Mm hmm. Magkaiba ang ma... Ano ko ba? Nalalakas ka lang. Saan may darating ba tayong weekly tapos baka mag-focus ka masyado dito? Ay, oh, hindi. Ngayon lang to. Gabi lang. Ngayong gabi lang to. Ganito din, ganito na ang ano, parang process na ginagawa namin, ba? Kung mm -hmm. nanominate, ano muna, usap-usap muna. Tapos, ano, pag kinabukasan, okay na ulit. Okay, move on. Mag-enjoy na lang muna. Mm, tama. Hmm, tama. Naisip ko nga kung ano yung reaksyon ng mama ko Boop, <laughs> talaga dyan. Feeling mm! mo, ano sabi? Pang manunuminit ka na lang, pagiging pasaway pa. <laughs> Ako hindi ko din alam kung ano sabihin ng ano ko sa akin mama. Mga tito, mga tita. Bugo <laughs> dyan kulit ba? Hindi na mo sa TV mo yung pasaway mo. <laughs> Dapat nilaban mo yun. Sabi, ay nako. Nakala ko nga ma, ka kanina eh. Eh, hindi naman kami pwede magsalita, kasi nominated naman kami. Kaya talagang pwede mag-point out dun. Iyon nga din. Pero na, inisip ko ba na baka pag magsalita ako, parang iba na ang iba dating na sa dating. kanila ba? Lalo sinunsigin na ikaw yung nasa spot. Oo. botoy yeah. That's right. So, sa'yo, ano Kayo-kayo eh. na yung nagkalaban din eh. Yung kay Binsay ni Jan talaga, oh. ramdam kong parang naobliga ako eh. <laughs> Porky kasi kinusa ako. Alam, alam kasi namin ni eh. Piang yung kahihinat na nun, kaya nagkusa na kami. Tsaka minado din naman <laughs> kami. Eh, nung makakita ko si Binsay sa top 3. top 4 si Jan. Aba, parang labo? Sabi, pinakapasaway daw. Pagsabi ng pinakapasaway. Ay! Uy! <laughs> What's that? Ako, I mean, sabi adult, sabi ko nga, nung ako na napili, sabi ko, ako? Diba sabi ko ako? Sure na? Sure na? Ako? <laughs> Napigilan ko pa yung sarili ko nung baka pag nagkasabi ako ng ilong nako. Mapagalit, mapa, masabihan na naman. Masabihan na naman ako ni... Masabihan na naman ako ni Kuya. Mm -hmm. Kasi ganon din yung ano ko da, nung nag-baby tayo eh. Hindi ko na, hindi ko pat, hindi ko yung inisip talaga, biglang umano na lang. Sumabog sumabog so, ako. Baka kasi pag nagsalita ako datang parang makabastos ako ba na? Oh. Ay, talaga ba? Ganon, ganon ganun, ganun na dating ba? Pero mas, mas mabuti. Yun, mas pinabuti ko na muna na. Huwag na lang muna magsalita. Masa? That's, right. That's life. Naginaya lang ako oh, kasi nga, promise ko sa sarili ko nung una. Hindi ka naman ano Di ba na, nung una akong sumigaw na, sumigaw ko na, ano dapat dyan na kung nasa tama ka naman ipaglaban mo sabi ko ayoko nang mag ayoko nang <laughs> sabi ko sabi ko ayoko nang maging duwag sa susunod pag ako ang yun pa din, naulit pa din talaga naman kulit sabi ko talaga puriya? Kasi hindi ka pa talaga nagsalita kanina, na chance mo na 'yun. Kayo kayo lang din ng mga sinakilala sa inyong girls yet, kayo kayo magkakasama sa kwarto. Hmm. Tignan mo ngayon. Tahimik. Gusto ko nalang madulog talaga. Ang oh, sakit nun sa kamay kanina. Ako oh, hindi napagod talaga, literal. Kasi napagod ayun. ka? Ang, ina ang inisip ko lang kasi yun eh. Si Ben Sunny. Huh? Hindi daw siya napagod kanina. Hindi daw siya napagod kanina. Pagbuhatin nga natin. Hindi na. JM. Hindi lang ako lang ng, ng ngalay man yung... Ng ako na ngalay ko talaga. Siguro ako. ka na. na mag hindi rin. Hindi ko lang iniisip na nagbubuhat ako. Paano ko, ko... di mo isip dalawa? Kasi yung dalawa. <laughs> Kaya pala natin. Ah! Kaya, kaya pala nakapikit yung siya. Yung Wala! Kaya pala nakapikit siya, kaya nakagano, no? <laughs> kaya pala nakapikit. Ay, kandali yuli yun, na ako. Si Binsoy, nangingi alam pa, nababadrip ako. Naiipit kasi yung daliri ko pag gumahawak siya. Ah, ganyan ako. Sa hawak siya. Binsoy! <laughs> Sabi ko nga, kunin na yung isang hawak mo. Nakapikit ka na kinukuha ko na yung kay Binzo eh. At di ako lang eh. Oh, saan ikaw nag mag-isa, Che? Ano ba yun? Ano okay lang. Mabuti nga sa inyo, Kasi parang... pag ganun, eh, huwag mo oh. iisipin na nag eh, binubuhat ka. Ang <laughs> oo oh, eh. Mabuti, ato ha, mabuti nga sa inyo, parang... Hindi pa, ka, hindi pa, hindi pa masyadong... At basa! Hindi pa masyadong Masa. ano... Ano ba yan? Hindi pa masyadong masakit yung nalaman niya na... Luminado. Siyempre, nag-voluntary kami. Nag kami. Yeah. Pero yung Na-deserve namin yun. Wow! Amazing! <laughs> <Humble>. <laughs> ano? ano?! O.A. O.A. ka dyan? Ako. Okay. Siguro sa part niya hindi siya masakit masyado kasi nga voluntary niya. Pero yung ako... Iba-iba hmm. kasi yung sa 7 eh. Kaya natawa na sure? lang ako eh. Are you sure? You too sure? Ay. Sabi ko. Sabi, na, sabi ko nga. Masama pangit talaga ako magalit. Pag nagalit ako, hindi ko na compromise sa sarili ko. Feeling ka Pero contra Feeling mo? Mag. Mm. Kaya nga, kinakausap ko sila Kuya Pat. Sabi ko. Ang good side pa rin ipakita mo. Pero pag sumabog ka, okay lang. Tundang kita. Laban ka. Laban ka? Laban ka! Ano mo yan?